Sa video ngang ito ay magluluto tayo ng napakasarap na burong isda. At heto, tingnan nyo naman kung gaano kasarap. At heto nga palang buro ay syempre, nagburo muna tayo ng isda at saka rice. At yung unang video natin ay pinakita ko kung paano ko hinahalo itong pagbuburo. At syempre may asin yan, isda at saka yung rice. At na-stock natin ito ng 10 araw bago natin gawin. At tignan nyo naman, talagang burong-buro na. At may sasuggest ko lang, dapat ang gamitin yung ganito ay yung mas malaligat na kanin para mas masarap at saka syempre mas basa konti yung pagluto nyo kasi itong ating nagawa ay medyo dry konti pero okay na rin. At yan nga ay naggawa tayo dito ng sibuyas, bawang at luya at syempre yung ating burong isda. At nagpainit na nga rin tayo dito ng ating mantika dito sa ating kawali at inuna natin yung luya. At syempre pagkatapos konti ng luyang imekos-mekos ay sunod na rin natin itong ating bawang. At yan, syempre susundan natin ang ating paminta para magisa rin yung ating paminta. Yun po yung sikreto ko sa pagluluto para mas mabango. At syempre pagkatapos nating mamekos-mekos yung sibuyas ay lagay na rin natin. At syempre dito na yung ating kamatis, naghiwa din tayo galing lang sa ating garden ito. At yan, mas masarap kasi ang buro kung may kamatis. Ayan, at pagkatapos nga nating mamekos-mekos yung mga rekado ay ilagay na rin natin itong ating kamatis. At tinakpan nga muna natin para ito ay malusak at para talagang maganda yung pagkakaano ng kamatis at pagkaluto. At syempre naglagay din tayo dito ng aswete, ayan, pampakulay at syempre ay mas masarap. Naglagay na rin tayo dito ng betchin. At yan, pagkatapos nga natin imekos-mekos ito, pagka maluto na ito guys, tingnan nyo naman, nagmamantika-mantika na namumula-mula. Ang pakasarap po, tingnan nyo naman, ayan yung nagagawa ng aswete. At syempre, pagka sa stage na to ay lagay na rin natin yung ating, ayan, binurong isda. Ayan guys, tingnan nyo naman. Talaga namang napakaganda ng pagkaburo. Basta't pag nagburo kayo ng ganito, 7 to 10 days ay pwede na. Para kasi pag sumobra doon, nag 12 days o above, ay talagang kala mo ay alak na yung ating ginawang buro. At kasi kung tawagin yan, tapoy pagka naging alak yung ating kanin. Ayan, naglagay rin tayo dito ng tubig para syempre ay masyado kasing medyo dry yung ating ginawang buro. At yan, takpan nga muna natin. Pagkatakip natin, maya-maya lang ay syempre halu-haluin natin ulit para talagang malutong mabuti yung ating buro at maghalo-halo yung lahat ng rekado at syempre para madurog yung isda. Yun yung point natin, durugin talaga natin yung isda para humalo talaga dun sa ating kanin, dyan sa ating kanin. Ayan ang pagluto ng buro. At yan, imekos lang, mekos-mekos lang natin ng imekos-mekos hanggang sa maluto ito.
Ayan, ganyan lang yung proseso. Paulit-ulit nyo lang, halu-haluin para hindi madry sa ilalim. At yan, kung pansin nyo, yung sabaw niya medyo naglalapot-lapot na, makikita nyo na parang paluto na. Ayan. Tsaka yung mga kamatis na durog na, tingnan nyo naman, oh. Talagang wala na halos yung kamatis na halo na halos dun sa ating, dyan sa ating kanin o sa ating niluluto. At talagang, at kung mapapansin nyo ay palapot na ng palapot yung ating niluluto. Ayan, itong stage na to ay dito ay malapit na talagang maluto yung ating buro. Ayan, depende pa rin po sa pagluto nyo, pero ito pong niluluto natin ay burong isda. At dito kasi sa New Zealand ay maraming nakakukuhang mga isda kung saan-saan lang dyan sa mga river o kaya sa dagat. Ay yun, pwede naman natin gawin yon. Eel o burong kaway o anumang isda na pwede nyong gawin, malet o anuman, ay masarap pong gawin ganito, basta fresh. Fresh po yung gawin nyong ihalo dito sa gagawin yung buro. Mas maganda talaga pag fresh para syempre hindi maamoy at saka hindi po siya maglasang malansa talaga. Pasintabi lang po sa mga ayaw kumain ng buro, pero tingnan nyo naman, oh, napakasarap po ito, lalo na pag may okra, may mga talong, ganyan, iprito man o nilaga lang o in-steam, ay yun ang masarap. Tignan nyo naman, okay, mga repolyo, ganun lang sa akin, nili-steam ko lang at ito na yung nagiging parang sausawan ko ng mga fresh na gulay. Lalo na, alam nyo naman, dami nating mga tanim na gulay sa ating bakuran. Kaya ayan, mekos-mekos lang natin ng imekos-mekos na ganyan. Ayan po yung nagpapasarap sa buro. Dapat talaga durog na durog yung mga isda. Halo-halo na lahat. Ayan, napakasimpleng pagluluto ng buro. Yung aking pong ibinahagi sa inyo. Ayan nga, tatry natin. Maglalagay lang tayo dito sa konti ng konti dito sa ating platito. At yan naman, tingnan nyo naman kung gaano talagang burong-buro yung ating niluto. Wala kang makikita dyan na bubuong isda. Talagang humalo na lahat ng rekado yan sa ating niluluto. At syempre, titikman natin yan para malasahan natin kung gaano ba kasarap. Ayan, oh. Tignan nyo naman, maasim-asim na talagang sarap na sausawan itong ating burong niluto. Ayun, at na-share ko lang yung aking pagluluto o paggawa ng buro dahil dito nga sa New Zealand ay wala pong nabibiling buro dito. Ayun po, God bless. Bye-bye.